Good morning Kasaka, good morning. Dito na tayo sa bukid. Medyo nagmamadali ako. <laughs> Maaraw na kasi. Ay, naka, eh, aabutan tayo ng ano, ng oras. Pupunta pa ako sa kabila. <laughs> Nasira yung kalikay ko ron eh. Nagpapa, ano kasi ako doon, yung tawag dito, ah, banto. Yung kasing kataasan ko. Eh, medyo mataas kasi ron eh. Binabantuan lang naman, mga apat na pitak din siguro. Kaya pupunta pa ako doon sa bandang Pinuso. Kaya dumaan muna ako rito. Ito po yung ano, update dito sa sa una kong ano, yung direct seedlings. Oh, eh ano na, yumuyuko na, oh, nakayuko na eh. Nagpapagulang na lang to. Oh, ayan oh. Mahamog masyado ngayon. <laughs> Ang ganda ng pagkakaano kasi hindi kami kinulang ng tubig eh. Ang ganda ng pagkabunga oh. Oh. <coughs> Oh, di banda. Gumanda na rin yung ano, yung mga mga madalang madala. <laughs> Napuno na rin. Ganda tingnan pagka namunga eh. Alam mo hindi mamumunga eh. Pero nung namunga, okay din. Maganda rin. Sarap na pong mamasyal ngayon dito sa bukid kasi wala, nakayuko na yung mga, mga bunga. Nakalabas na lahat eh. Oh, eh kaya siguro mga ano na lang to. Uh, tama-tama ang March po. Mag-aanihan na kami rito. Ako unang aani rito eh. Susunod-sunod na. Pagka ano siguro ako, mga ilang araw lang. Tapos sunod-sunod na to. Okay, kaganda tingnan nyo. Oh. Meron pa rin namang ano, mga lumalabas na gano'n, no. Eh, maghihintayan na siguro yung mga yan. Oh, ayan oh. Lalaganasin natin ng umikot lang ako rito, tapos babalik na din. Hanggang dyan lang ako sa kubo na yan. Diyan sa kubo na yan, hanggang dyan lang ako. Hindi na ako pupunta ro. Ito medyo ano to, medyo ngayon pa lang lumabas. Ano kasi to eh, makapal eh, parang punla. <laughs> Buti nga naging ganyan eh. Oh, ayan, ganda rin oh. Eh, ito talaga. Dito oh. Maganda na. Siguro mga isang linggo makalipas, baka magpatuyo na ako rito. Ano na eh, nakalabas na yung mga laman.
Basta mga katapusan siguro ng linggo ng February. Ah, ano yun na namin to. Ayan yung kubo ko eh. Eh dito talagang masisiyahan kang tumingin eh. Oh, kapal dito. Wala na, araw na lang to. Hmm. Eh, gaganon tayo sa ano. Mahamog eh. Kahirap dumaan dyan. Kaya okay na, sige. At ciao na muna. Magmamadali ako eh. Pupunta ako sa kabila. Tapos eh babalik na dahil kasi maghahatid na <laughs> naman tayo. Maghahatid tayo ng apo. Eh ano eh. Kahirap magano rin. Mababasa ka kasi nga hindi na nakuha ang natuyo ng ano eh, ng pinitakan. Oh, eh kaganda naman ng laman eh. Oh. Sabihin na naman ni ng ano ko, kabilis mo naman kumuha. Ay, eh, nagmamadali nga eh. Eh, pilapil ko, oh. Mabilis din tumubo ng damo. Oh, ayan oh. Araw na lang. Oh, sige. Ah, gaganon na tayo. Medyo mainit ngayon ah.